Hello guys. Ito yung mga gulay namin dito oh. Parang nasa Pinas na lang din yan oh. Carrots. Carrots, I mean, ano, yung radish. Naging carrots to, carrots na puti. Yung pala radish yan oh. Tapos mayroong tanglad. Yan. Okra. Mayroong kangkong. Mayroong, yan, kalabasa. Ito yung gagawin namin mamaya. Ulam. Kasi nakakasawa pong manok. As in manok na naman. Kaya kami, bumibili kami ng sarili namin. Hindi kami kuripot pagdating sa gulay. Sa gulay lang. At kahit ano pa na yung parang nasa Pinas na lang din. Kasi kung antayin natin yung mga amo, ay naku. Iba yung gulay nila dito. Kaya bumibili kami ng kasama ko ng sarili namin. Yan oh, papaya oh. Yan. 1 dinar, apat na piraso. Kumbaga sa Pilipinas ito, nasa mga 185 sa palitan ngayon.
185.
Kasi ang 1 dinar ngayon, Kuwait dinar is 185 pesos. Tapos, ito pa oh, may sitaw, meter beans ito. Yan oh. 1 dinar din, kadami. Yan, kaya mag-ano kami.
Sa ilalim yan. Yan.
Apat na balot yan.
Hanggang sa ilalim. Yan.
Yan, Puno.
Dami. Mga ilang kilo?
Yan.
Mga 5.
Yan, oh. Yan, mga 5 kilos ganun. Tapos yan. Kaya dito kami, pagka nakapunta ng bilihan ng gulay, bumibili kami ng sarili namin. Pagdating sa gulay at sa sariling pagkain, hindi kami kuripot. Hindi kami nag-aantay ng pagkain ng amo. Kasi yung pagkain ng amo, walang katapusang manok at saka ano, laham, kumbaga karne. Ang laham ay karne ng baka or karnero, ganyan. Kaya nakakamiss yung gulay. Kami kaya mahilig sa gulay, kaya bumibili kami. Mayroon pa kaming hipon. Nilinis na namin. Ayun. Kaya ito, parang sa Pilipinas na rin. Yan oh. Ginagawa namin dito ay boil lang siya minsan. Tapos minsan ginagawa namin ay sa bulanglang. Tapos minsan yung natutunan naming ano, style sa paggawa ng okra sa Malaysia. Kaya yan. So, ganito ang buhay abroad na malapit sa bilihan ng gulay.
Kung pwede palang lakarin, maglalakad na kami. Pero bawal kasi dito, kaya yan. Napuruhan namin yung alaga namin kahapon, kagabi. Ayan, kaya nakabili kami. So hanggang dito na lang at magluluto na. Yan oh. Tingnan nyo ang tanglad ay. 1 dinar, 195. Mahigit 200 na to. Sa piso sa ito. Ito sa pera dito ha, Kuwaiti dinar. 1 dinar, 195. So kung sa diyan sa Pilipinas, mga ano na, sa palitan ngayon, mga kulang-kulang 200 or mahigit. Ah, wala, kulang-kulang 200. Ang ganyan. So, okay, salamat. Share lang namin yung trabaho ng nag-a-abroad. Takaw-takaw kami dito sa mga gulay. Mabuti na ngayon, meron ng mga gulay na ganito. Dati, nung pagdating ko, kahit isang gulay na gusto ko, wala akong makita. May malunggay nga dito na dahon, pero ngayon, wala. Hindi kami nakakita ng dahon ng malunggay. Kaya, yan. So, salamat sa pagsama, panunood sa aming vlog. Gulay pa more.
Gulay is life.
<laughs> Gulay is life. Kaya, yan, magluluto na kami para sa aming pananghalian. Magbulanglang lang daw kami. Lang ha, magbulanglang kami pero may halo naman na hipon na fresh. Pag nakapunta kami ng fish market, andun na naman kami <laughs> sa mga isda kasi mura lang. As in, mura dito yung seafoods, mga isda, mga hipon or yung mga pusit na malalaki, as in mura dito. Kaya bumibili din kami ng sarili namin. Kasi iba ang isda ng mga taga rito sa amo namin. Nagkakasawa din ba? At saka sa style ng pagluluto.
May stock na hipon na tayo. Ilang ano yan?
Mayroon kaming stock na hipon. Yan. Ito na oh. Para bulanglang na namin ito. Yan. Halo-halo na okra. Tapos, basta yan na. Ganun na. Sige, hanggang dito na lang. Salamat. Bye.